Na wow, itong bag na to ba? Jackpot na jackpot si Pilingero na itong bag na to. Oh. Cute na cute man siya oh. Ito rin oh. Hansim Design Life made in Korea. What? Ang cute kasi. Ito oh. Ito may bowl din oh. Na sobrang ganda ng bowl oh. Wow! Dildo siya na ano. Brand Kuril, ala Kuril na brown. Alam mga kapilingon, Kuril. Oh my! Tingnan nyo, ipinagmalaki pa talaga ba? <laughs> Kuril. Hala, Kuril na bowl. Ano talaga tayo nito ba? Hala, Kuril din. Mamahalin ito mga kapilingon. Nagkuha na talaga ako ng ibang backup mga kapilingon dahil ang isang sako natin na kulay green, punong-puno na.
Sana all.
Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay mag-ikot-ikot na naman tayo dito at magliraw-liraw naman tayo kahit saan sulok ba. <laughs> Maghanap na naman tayo sa basurahan, mag-shopping. Unli shopping na naman tayo dito sa mga gilid-gilid pa. Kahit saan-saan lang tayo marating nito ngayon. Iwan ko lang, meron ba tayong makuha ngayon? Kaya let's go! First spot natin dito mga kapilingon. Magbakasakali tayo sa lugar na ito, baka meron tayong makuha. Atin itong liraw-lirawin. <laughs> Mag-shopping na naman si Pilingero. Kaya let's go. Tingnan natin. Halukayin natin.
Ito na ang first spot ni Pilingero. Ay nako, naloko na. Naka-attach na yung microphone ko sa aking dibdib pero hindi ko pala na-on. Naloko na ito mga kapilingon. Kaya si Pilingero nagdoble ano talaga si Pilingero dito ba? Doble trabaho itong gawa natin. Kaya ito na, chinecheck ko na itong plastic na to. Excited pa naman ako dahil parang meron akong nakikita dyan ba? Para kasi mga damit. Akala ko kasi damit yan mga kapilingon, pero may yung isang nakuha ko niyan ay parang ano man yan ay parang LED light man yan. Parang iwan ko lang basta. Di ko na lang ano yan. Ito mga kapilingon no, dito sa loob ng plastic na ito ay sari-sari yan. Legit na basura talaga yan. Ito mga kapilingon, may mga face towel. Ay face talaga ang ano ba, ang tigas ng pagkaano ni Pilingero ba, mga used face towel yan mga kapilingon, pero okay lang naman. Nagdala ako ng isa niyan kasi may ano pa naman, laba lang katapat niyan ba. Mga bago din naman yan pero parang dugyot na dugyot kasi basura nga at nanamix sa mga legit na basura ba. At meron din ako mga nakita na sari-sari mga putrag ba yan? Oy, basta yung nasa pinto ba, harapan ng pinto tapos aapakan ng paa, magpagpag tayo bago tayo lumabas. Ay dinala ko pa naman yung iba dyan kasi sobrang bago pa naman. Hindi pinaglumaan ba, diretso tapon lang. At yan oh, sinigregate ko na pang dadalhin ko. Dinala ko din yung ano na yan, yung putrag pa yun. Ay, basta. <laughs> Yung nasa pinto kasi mga bago pa mga kapilingon. Tapos gusto ko yung kulay ba. Kasi hindi man siya mag-ano, yung hindi siya yung hindi maklaro diretso yung mga buling niya ba. Naloko na talaga tayo, doble talaga trabaho ni Pilingero dito. At dito rin sa plastic na ito ay tinitingnan ko rin. Binuksan ko rin ito dahil parang meron din akong napansin na mga damit din. Iwan ko lang kung damit ba talaga to or ano ba, yung bedsheet ba, ano ba, yung na bedsheet na tuloy, comforter ba. Kaya yon, tinitingnan ko rin ay ang nakita ko din dito, mga legit na basura at saka may ano din, yung putrag ba yun, no? Paulit-ulit ako ba tapos mali ako. Basta yung trapo ba, yung basahan na nandyan sa harap ng pinto. Trapo kasi yan si Bisaya, ay naloko man to si Pilingero. Ay, at ito na, may nakita rin ako ditong mouse. Hindi mouse na ilaga ha, yung mouse ng computer ba. <laughs> Sula. At aside from that mga kapilingon ay nagloko na. Aside from that tayo, meron din ako nakita dito na mga baterya, mga ano ba, yung mga sari-saring mga ano na yan, yung mga parang accessories ba, yung pang passion lang ba.
Sana all.
At saka meron din ako nakita dito na mga sari-saring mga pismas na ano ba yan, mga basta mga dugyot na basura lang talaga yan ba. Sa ilalim, hindi pa talaga ako sumusuko kasi piling ko lang ba, na maramdaman ko kasi, tsaka may nakasilip din oh, sa gilid na parang ano. At ito eh, yung ano din, parang yung pillowcase yan. At ito yung mga kapilingon, nasyak ako dito, napawaw ako nito ba dahil sobrang ganda ng bag ba. Tapos, ay magagamit talaga ito sa mga bata. Eh, akalain mo yun, oh, na-surprise nga ako sa mga basura dito.
Sana all.
Ay, surprise bitaw. Hindi ka talaga mag-expect ba na ano, pag masipag lang talaga at sa kapala ng mukha, eh, merong nakikitang basura o ganyan, no? Sobrang ganda pa nito, sobrang ano dan. Sobrang tuwa ni Pilingero na nakakuha ko ng bag na yan dahil ang ganda pa kasi ng bag na yan mga kapilingon. Tapos hindi basta-basta ba, maganda pa sa ukay.
Sana all.
Kaya sabi ko, ay di bali na parang buang ba, nagiging dugyot ako dito at parang naging pasaway kumbaga dahil hindi naman ito, ano ba, hindi naman ito nakaka-proud yung pagiging basurero, pero at least na kahit sa ganitong paraan ba, sa sinasabi nga lang hindi daw ito marangal, eh, hindi ko naman sinasabing marangal ito dahil magmukha naman akong kawatan ng basura dito ba, magnanakaw ng basura, pero ang sa akin lang naman ay bukod sa nakakatulong ito sa aking pag-ano ba, sa mga pinagdaanan ko dito sa Naol, pinagdaanan bitaw ito, kagaya nito mga nakuha ko, sobrang bago pa ba, kaya mapakinabangan talaga ito sa kagaya namin na walang budget ba, at mapagtiis-tiisan pa ito eh. At saka hindi naman sa pag ano no, dinadown ko yung sarili ko ay talagang nag-enjoy din naman ako sa mga ginagawa ko dito. At sa bukod pa dyan, lahat naman ng kinukuha ko ay magagamit din naman to sa aming pamilya. Kagaya nito ay dinadala ko din ito mga kapilingon dahil para man itong social na ano ba, social na jacket ay pwede naman to gamitin pag mangguna sa baol ba. Yung mag ano, mag-uma ba, yung parang Kagaya nito ay magagamit namin ito eh, kaysa ano pa magbili-bili. Dati hilig na hilig kami sa ukay. Ngayon hindi na pagmamalaki noon. Simula nang nagsigiging basurero, pilingero dito ba, hindi na kami nagbili sa ukay. Oy, kasi kailangan pa bang magbili ganyan eh. Nandyan na lahat. Tapos pag mga kagamitan sa aking pamilya ay inuuna ko talaga dahil dati talaga mga kapilon, uhaw na uhaw talaga kami sa mga kagamitan ba. Kahit nga sa ukay minsan may mga pagkakataon nga gusto naming bilhin yun pero hindi namin kaya ba kasi inuuna namin yung mga pangunahing pangangailangan kagaya ng bigas, mga pangangailangan ng mga bata. Kaya hindi naman sa pag ano sa aming buhay, kaya sobrang laking tulong talaga ito ang pagiging basurero. Hindi bali na't maragbuang ako dito ba. Kaya bliss na bliss, feeling bliss talaga tayo pag meron tayong makuha dito.
Sana all.
Naloko na mga kapilingon. Ano ako sa kanina ba? Panay ako salita kanina. Hindi pala rin naka-record. Naloko na. <laughs> Hindi ko pala na-on yung microphone ko. Nako, mag-i-edit mo na nga ako niyan. Ang dami kong sinasalita kanina ba? Ang dami kong nakuha. Hindi ko pala na-record yan. Eh, ulitin na lang natin, oh. Ito sabi ko na, wow, itong bag na to ba? Jackpot na jackpot si Pilingero na itong bag na to. Oh. Ulitin na lang natin. Yung iba, sinalagay ko na doon sa ano, sa sisidlan kasi nagkalat na kasi dyan ba. Nilagay ko na sa sakubag. Yun na lang naiwan. Hindi ko pala na-record. Naloko na to. Hubarin muna natin yung gloves eh. Sobrang init kasi. <laughs> Pero tiis, ano to ba? Tiis, tiis lang. Ay, negrong-negro naman tayo. Tapos pobreng-pobre, ay mag-arte pa wala, arte-arte. Hindi tayo makahanap ng basura kung arte-arte tayo. Kaya, tinanggal ko muna yung gloves kasi ano eh, mag-slide kasi yung kamay natin. Tingnan din natin itong ano. Itik na itik kanina, ang dami ko pang chat-chat kanina, ang dami kong sinasabi. Hindi pala rin na-record, naloko na. Ito mga ano rin. Naloko man to kanina ah. Mga medyas. Ang dami rin mga ano ba. Kunin lang natin ang mga pakinabangan. Dito na lang tayo, hindi natin isa-isahin para makalipat tayo sa ibang area. So, ano lang pala to? Yung cover sa upuan. Sa upuan lang mga kabilingon. Pero try natin baka ano ba yung nasyak na ako kanina sa bag, hindi nga lang na-record kasi ano. Wala nga pala. Basang-basa kasi umuulan kasi kahapon. Yun, mga plate na. Pero try pa rin natin.
Wala na pala. Akala ko ano ba. Ito oh, brass. Sudla, suklay ba, suklay. Ayun. Balik na lang natin ito. At least na ano na ako kanina sa dalawang plastic. May laman na yung ano natin. May nakuha na tayo.
Sana all.
Sayang kanina, hindi pala na-record. Naloko na. <laughs> Pa ano-ano pa ako kanina. Surprise nga ako dun sa ano ko. Sa nakuha ko. Naloko na. Wala pala. Kalimutan ko palang i-on yung mic ko. Hindi ko kasi siya inuon. Kasi minsan kasi nalubat ba. Yung akala ko lang na ano, tapos lubat na pala. Nagtipid ako sa baterya, yan tuloy. Naloko na to. Hindi tayo sa ibang plastic. Nakawala na to. Punta na tayo sa ibang area. Ibang lugar. Yan, at least hindi na zero Pilingero. Kuha natin. Tingnan din natin yung isa. Parang hindi ko pa ito na-check ah. Tingnan din natin ito. Baka may pakinabangan pa. Ay, ito na pala yung tinignan ko kanina. Naloko na. <laughs> Nadala ko pa na lang ito yung mga rags ba. Yun. Kapakanan. Kaya lipat tayo sa ibang spot. Yun mga kapilingon, may nakuha na tayo ba? Hindi na tayo zero.
Sana all.
Dinala ko yung ano, yung putrag ba yun? Putmap ba yun? <laughs> Iwan ko lang anong tawag doon, tamang tawag doon ba? Tapos ngayon, naglalakad na naman tayo. Maghanap tayo ng ibang area. At least, dahil kahit sobrang init ba? Ay, di bali na oy. Pilingirong negro naman talaga tayo. Pero napakainit talaga ngayon. Pero okay na to. At least ba, malaking tingsi na ng Pilingero dahil hindi na tayo zero ba? <laughs> Iwan ko lang. Bahala na to.
Sana all.
Maglakad tayo sa unahan. Basta sure na tayo ba may nakuha. Ang masaya kasi ako pag ano, may madala ba. Kasi basta <laughs> iwan ko lang, na-addict na siguro ako sa pagiging basurero.
Sana all.
<laughs> Kaya let's go mga kapilingon, punta pa tayo sa ibang spot. Naloko na ako ba? Masaya kasi ako pag meron akong nakuha, lalo na ngayon, itong bag ba, sobrang cute ba?
Sana all.
Ano kasi para kung ano kasi pag may makuha kasi ako para sa mga bata, sa mga anak ko, para sa aking pamilya ba. Kaya yun, magiging matuwa ako. Pero pag may nakuha akong para sa akin, yung feeling na hindi ako masaya ba. Gusto ko kasi yung makukuha ko ay para sa mga anak ko ba, or sa aking asawa, ganun, sa aking pamilya, para sa kanila ba. Kasi ay okay naman ako sa aking mga ano dito. Kahit paulit-ulit na yung mga suot ko, hindi na mahalaga sa akin yan. Ang importante kasi yun sa mga bata. Kasi alam ko kasi hindi ko talaga afford ang mga ganitong bagay ba. Kaya sa tuwing may makukuha ko mga bag, sapatos, ganun ba, mga kagamitan para pang bata, ay magiging matuwa talaga sa Pilingero eh. Kagaya ngayon, may nakuha akong isang bag. Cute naman na itong bag na ito. Kaya tiyak na magagamit ito sa mga bata.
Let's go na mga kapilingon, daldal ng daldal tuloy tayo. <laughs> Iwan ko lang, para kasi akong nasa cloud 9. May nahanap na kasi ako first spot natin, may nakuha na kasi, kaya siguro ganito. Kaya let's go na eh. Naloko na.
A few moments later.
Dito naman banda mga kapilingon, may nakita tayo mga kitchenware. Kaya tingnan natin ito. Nasa sako kasi. Baka magaganda at maayos pa ito ba? Tingnan natin. Nasa sako kasi. Ayan, parang ano to ah. Piling jackpot si Pilingero ngayon ito.
Sana all.
Kung magkataon na ano ba? Maayos at maganda pa to. Maganda pa nga oh. May mga plato mga kapilingon. Ang daming plato. Tingnan natin oh. Suot pa tayo ng gloves kaya baka maano tayo. Matinik. Ito. Baka na hindi naman naka-on yung mic natin. Naka-on pala. Ito, <laughs> itong plato na. Iwan ko lang, parang triangle na parang, ala, ang daming gold na kutsara. Oh, magdala tayo ng tinidor. Pang ano natin ba? Gamit kasi ito pang, ang dami nito oh. Magagamit kasi ito pang bukas ng ano ba? May mga mug pa oh. Living in Paris, Martin Sitbon. Martinez Sitbon, France. SES. Ano ba yan? SES. Ang cute oh. Dalhin natin ito kasi ang cute man. Ang dami ba? Sit-sit kasi siya. Ito oh. Maganda kasi yung quality ha. Yung parang feeling ko branded to ba? Paris man. Living in Paris. Kaya magdala tayo ito. May tao nakatingin sa akin. Naloko na to. Ala, oh, ang cute oy. Ang ganda oh. Ito oh. Ang dami mga kapilingon. Cute na cute na siya oh. Ito rin oh. Ito rin. Para kung may-ari ng basurahan ito ah. Loko to eh. Ang ingay kasi. Dali natin ba? Ang dami kasi. Tapos iniingatan ko baka mabasag. Ito oh.
Sana all.
Hansim Design Life made in Korea. Ang cute kasi. Ito oh. Ang bago pa ba? Ang ingay ko ba? Ito set kasi siya. Dalhin natin ito kasi set man. Pero parang nagasgas. May kunting gasgas. Ito oh. Set kasi siya oh. Apat. Ito dalhin natin ito. Ang bigat. Ang bigat nito ngayon eh. Kasi mabibigat kasi ito ngayon eh. Kuha natin ba? Ito may bowl din oh. Sobrang ganda ng bowl oh. Dildo siya na ano. Brand Corel. Ala, Corel ang brown. Ayan mga kapilingon, Corel. Tingnan nyo, ipinagmalaki pa talaga ba? Corel. Hala, Corel na bowl ang grabe. Oh. Lala, branded tong Corel. Napawa talaga tayo nito ba? Hala, Corel din. Mamahalin ito mga kapilingon. Pero may kunting gasgas. Kunting parang scratch ba? Parang hiniwaan ng lamas. Pero ayos pa to eh. Tatlong, apat na piraso.
Lagi natin yan, isago natin yan sa nakuha natin kanina. Mga kuril pala yan. Hala, di basta-basta ang mga plato to. Ang dami dito sa ilalim oh. Uwi na muna ako ngayon. Hindi pa, proceed pa naman sana ako sa kabilang area. Tapos ang dami na kasi nito. Ang bigat. Mabigat kasi ito. Mabigat kasi ito ba? Kaya uwi muna talaga tayo ngayon muna. Balik lang tayo. Hindi na tayo patuloy sa alapatay. Ang ingay. Mukha akong kawatan ito ba? <laughs> Ang dami. Ang dami kasi dito mga kapilingon, no? Yung lagayan ng sauce ba? Sobrang dami. Oh, ang dami. Ang bago, ang kintab pa ba? Ang dami, nandiyan pa sa loob yung iba.
Sana all.
Hindi ko na lang. Ang ganda ng mga kuril. Ito parang lagayan pang hotel man to eh. Yung lagayan ng mga side dish ba? Ang social. Pakita muna natin sa video ha. Videohan muna natin sa ano. Mga kapilingon, oh, mga kuril. Hala. Hindi basta-basta. Wow! Grabe, ang dami. Mayroon pa loob sa sako. Hindi ko na lang pinakita kasi hindi ko naman dadalhin yun. Ito lang pinakita kong dadalhin natin. Sobrang ang bigat nito eh. Di bali na mabigat ito dahil mamahalin to mga kuril oh. Kuril man to oh. Yun oh. Ay, baliktad pala. Oh, ang kuril. Tapos meron dito kuril din ito. Ito kuril din oh. Oh, kuril din kaya. Ang dami pa naman ito oh. Ang dami pa yan. Hala, di basta-basta itong mga nakuha natin ngayon. Lagay na natin ito sa bag.
Sana all.
Eh, kabahan man ako nito eh, para akong magnanakaw ba. Iwan ko lang para akong biglang kinabahan. Kaya let's go. Ilagay natin sa sako. Ano natin, imikos-mikos na natin doon sa nakuha natin kanina. Nagkuha na talaga ako ng ibang backup mga kapilingon dahil ang isang sako natin na kulay green, punong-puno na. Ito naman, napaglagyan din kanina.
Sana all.
Dalhin talaga natin to oh. Ang ganda pa kasi ng mga plato, kuril kasi. Kuril. Kaya sobrang tuwa ni Pilingero ngayon. Hindi man basta-basta itong mga nakuha natin. Ito oh. Patay, ang ingay pa. Magising yung may-ari <laughs> matutulog. Ito, wag na natin dalhin itong parang tadtaran eh. Yung lalagyan ng mga, yung mga pang side dish ba. Ito, dalhin din natin ito. Ang grabe, ang dami nito. Ang cute ba? Ang dami oh. So, lagpas 10. Grabe, ang dami. Ang cute. Lagayan ng mga sauce.
A few inches later.
Ang banda mga kapatid, magtingin din tayo.
Kasi ano din. <laughs> May nakita kasi ako sa plastic. Natabunan. Parang mga damit. Tingnan natin ito. Sayang din kasi pag hindi natin kukunin. Ito oh, mga damit. Meron pa doon sa loob. Kaya tingnan din natin ito. Ang kapal talaga ng mukha ni Pilingero ba? <laughs> May nakatingin sa atin pero hala, tuloy pa rin. Di bali lang parang buong. Sayang kasi oh. Ako kasi naghinayang nito pag nagkataon na hindi natin nadala ba. Nawala tuloy yung tinidor ko pero napalitan ng iba. Naiwan ko pala yung tinidor ko doon sa ano kanina. Buti na lang nakakita tayo ng ibang tinidor ngayon. Naloko na. Nalaglag din yung kasama natin tinidor. Buti na lang may nakuha tayo din doon. Hindi na. Ito oh, sayang din kasi. Ito oh. Mga branded man to eh. Sayang din kasi. Ano lang naman sa pero bago pa. Wow! Ito rin oh. Oh. Short din. Grabe. Sobrang dami.
Sana all.
Nabuang naman kapilingero. Baka papasok yan dyan na ano ba. Ito rin oh, magagamit pa kasi. Ito wag na lang natin ito dalhin. Yung dinala, dalhin natin yan. Ito oh, dalhin din natin ito. Sobrang bago pa kasi. Wow! Kaya kung bili-bili pa tayo nito, ang bago naman ito oh. Timberland. Made in Turkey. Fabric in Turkey. Sabi nila regular, ano mga branded pag may ganito oh. Bago pa. Dalhin talaga natin ito. Baka nalaglag. Dito nang may-ari. <laughs> Naloko na si Pilingero. Meron pa kasi dito mga kapilon. Sayang din pag hindi natin tingnan ba. Tingnan din natin ito eh. Ibali na may tao na ba. Sayang din kasi. Hindi natin kunin. Mga sasakyan ba dumating. <laughs> Laban si Pilingero sa basurero. Hala ka na Pilingero. Ang bago pa kasi oh. Ito wow. Ang ganda pa nito oh. RFM Reborn Wow! Made in Korea. Dalhin din natin yun ah. Ito rin oh, t-shirt. Ano ba to? Peanut. Everything is cool. Sky's travel. Ito ano pa, hindi ko na nag-gloves off kasi sobrang dami kasi magdadala ba.
Sana all.
Mag-ano lang tayo mamaya, mag-alcohol. Yan lang, madali muna natin yan. Dalhin din natin yan, sayang. Sa plastic din ito mga kapilon, may nakita din tayong payong. Dalhin natin ito eh. Ang bago pa ng payong oh. Oh, pakinabangan pa to eh. Dalhin natin. Ito oh. Ano ba? Hindi ko alam paano ibukhad. Naloko na. Ay, dito pala. Ito oh. Dalhin natin eh. Magagamit ito. Tag-init mga yan.
Sana all.
Ilagay natin ito dito. Magagamit kasi ito. Parang may Armalite na tayo. Tapos ito rin. Sa kabila meron din mga ano. Tingnan natin kasi baka ano pa ba. Sobrang ano tayo ngayon ba. Nakabawi sa Pilingero. Pangalawang pangilang spot lang ito ba.
Sana all.
Punong-puno na yung lalagyan natin. Dalawang bag.
Sana all.
Kaya Ay, mga pagkain lang pala to. Naka-expire na to. Ito, oh, mga pagkain. Sana. Expire na to. Kaya wag na. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Let's go. Kailangan muna tayo ng ano? Alcohol. Alis na tayo. Let's go na. Nag-alcohol na sa Pilingero. Yung mga kapilingon, electronic na ano ba? Yung wiper, parang map ba? Map. Ano? Ang ganda pa kasi ng map. Electronic yan. Yung parang may wire ba? Grabe. Tinapon lang.
Sana all.
Tingnan nyo sa pilingerong basurero. <laughs> Kanina walang payong, ngayon nakapayong na. Sosyal na tayo ba? Yung payong na napulot natin sa basurahan ay ginagamit talaga.
Sana all.
Kanina ikot-ikot ay yung mga building na yan. Tapos dito rin, dito sa mga gilid-gilid. Yan, kaya talagang <laughs> ang bahay basurero ay wither-wither na talaga. Akalain mo ngayon, balit tatlong spot, tatlong area lang, umuwi na ako kasi sobrang bigat na kasi ng dala natin.
Sana all.
Tapos punong-puno na yung bag ba. Mabigat kasi pag kitchenware, okay lang sana pag ano. Pero sulit at worth it din naman ito dahil aside from seats siya, ay may aside pa.
Sana all.
Ano din, hindi basta-basta yung mga brand ba. Corelle, tapos ganun, ay hindi basta-basta oy.
Sana all.
Kaya sobrang blessed talaga sa Pilingero ngayon at feeling jackpot, na jackpot talaga tayo. Bawing-bawi ang lahat ba. Let's go na tayo mga kapilingon. Sobrang kahit mabigat, alam niyo ba yung feeling na kahit mabigat yung dala natin ba dahil mga kitchenware, pero parang ang sarap sa pakiramdam, kaya feeling tuloy magaan lang dahil sobrang tuwa ni Pilingero.
Sana all.
Ganyan, ganito talagang buhay mahirap na wala. <laughs> Walang ano sa buhay ba. Kaya kunting biyaya lang kahit galing basurahan ay sobrang blessed na. Nagdaldal tuloy tayo, kaya let's go na, uwi na muna sa Pilingero. Balik na lang tayo bukas. Patuloy pa sana ako doon sa unahan pa, doon sa may pinaka-city dito ba, punong-puno na yung ano natin. Minsan kasi dito maabot ako ng malayo kasi kunti lang madala, pero ngayon sobrang dami na kasi. Kaya uwi na. Marami pa rin naman pala akong mga damit na nadala. <laughs> Kaya tuwang-tuwa sa Pilingero ay. Let's go na. Palaging let's go ba. Daldal ng daldal. Ha, buhay basurero. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga ma'am and sir, lalong-lalo na sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel, at lalong-lalo na sa mga palaging nag-send ng support. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all.
Shoutout po kay Ma'am Rebecca Buhay Family from UP Campus. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and to all. Shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nivrel, and Tardo Family. Shoutout din po kay Ma'am Jeannie Tubianosa. Shoutout din po kay Ma'am Gurisa Pampilon from Bulacan. Shoutout din kay Ma'am Pilar. Shoutout din po kay Ma'am Nuralyn Siso, lalong-lalo na sa mga anak ni Ma'am na sina Sir Neil Jan at si Sir Frank Christian at sa asawa ni Ma'am na si Sir Noel Siso na nasa work.
Shoutout din po kay Ma'am Laura Caber and advance happy birthday po sa tita ni Ma'am na si Ma'am Arlene Caber na magbe-birthday this coming June 7. Yan, advance happy birthday po sa tita niyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Eileen Abihero from Singapore. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera at sa pamangkin ni Ma'am na si Ma'am Maggie de Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez at sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shoutout din po kay Sir Warren Lizada. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe sa aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.